Mga pulis humahabol sa akin, nilulutag-lutag ko yung bubong. Kumain kami ng ebak, nakasama ko lahat ng magugulang, sila Boy Kamatis, Amadong Buwang, mag-uutos yung si Kamatis, awa ng matalas. Ang daming kumuha ng matalas. Tinira ko na. Buhay pa si Amado. Kasama yan si Amadong Buwang. Kanang kamay ni Boy Kamatis yan. Sinipa ni Amadong Buwang yung pinto. Ah, naglabasan ng mga tirador. Sila nagtanyag ng City Palabras. Kilala mo ba yung tatay ni Amado? Doon, nagkita kami doon. Si Rabaton. Siya may hawak ng mga Bisaya. Oksoya.
Boying Ebias.
Huwag mong gagalitin dahil titirahin ka talaga. Meron pa pala isa. Yun ang pinakaboso lahat sa Sputnik. Yun ang kauna-unahan na pumutol ng lead sa pamagitan ng drum. Peralta Buwang, buwang din yun. Yun ang buwang talaga.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe.
Ako si Karding Palos, itong istorya ng mga tattoo ko sa katawan. Sputnik ako, number one. Ayan ang planeta oh. fourteen anyos pa lang ako, may tatak na ako. Dito sa labas, yung una kong tatak, tatlong S. Tatlong S pa lang nung araw ang Sputnik. Wala pang planeta. Sige, sige, Sputnik. Umidad na ako ng mga hanggang eighteen, twenty, nagkaroon na ako ng planeta. Patakaran namin nung una eh. Hindi tinatanggap eh. Kailangan pabuo mo planeta. Tulad nito, five balls. Kilala to, basta meron ganito, ay, Sputnik yan. Wala pa naman Sputnik nung araw, sige-sige lang. Itong mga tato ko, dati puro imbalido, nung nandito pa ako sa Laya.
Mga pang
Nung napunta ako ng City Jail, ito na tinatok sa akin, ito lang muna, Turo Bloom, Turo Blooming Treat. Ito, tumpalaka. Nabiyahe na ako ng Muntinlupa, doon ako nagpapuno. Natakpan na yung mga <laughs> imbalido kong tato. Ang tumira nito, taga rito rin, kakusa ko rin. Si Julio Esguerra, mananato yun doon. Kaya ng mga simbolo ng Sputnik, gagamba, Lupihan, butiki, gagamba, Lupihan. Marami mga simbol, tulad nito, rabbit. Tingnan mo yung tenga niyan, S. Simbol yan. Pero pag dumiretso yan, iba na yon. City Jail, presinto pa lang yan. Ang talagang kulungan, Muntinlupa. Ang original na talagang kulungan, Kolonya, Iwahig. Kasi hindi kayo makakilala yun eh. Mga halangang mga bitoka yun nandun eh. Kaya yun, pinagtiisan ko yun. Hanggang sa nalagay ako sa panunungkulan, enkargado. Nagdadala ako ng tao forty. Ang trabaho doon, tabas, tumbada, gamas, baliktad lupa, tanim palay. Tuturuan ka tatlong beses, pag hindi mo pa nagawa yung muna, aalisahin yung dalawang paa mo. Ibabagsak ka doon sa putik, sa tinataniman, para matuto ka.
Ikaw.
<laughs> Ganon doon. Nasa tatlong taon lang ako dyan sa munti. Pero naano ko lahat yan. Hanggang sa kaguluhan, riot, kumain kami ng ebak. Nakasama ko lahat ng magugulang, sila Boy Kamatis, Amadong Buwang, Gurang Kabuslay, Limbo, si Commander. Na taon na pagdestino ko doon, puro tirahan.
Pag natira ang Sputnik, hindi pwedeng hindi babawi. Babawi at babawi. Wala nga amin doon. Siyempre, riot yun eh. Alam nga lang aminin ko yun. Rumble yun eh. May natira ko doon isa. Pagbato ko sa kanya, tinama sa dibdib. Humiga, hindi na makagalaw eh. Tinira ko na. Kasi riot na. Walang asunto yun. Maliban lang kung magpapabawi kagad yung boso nila. Alerto na kami. Sabi ni Boy Kamatis, oh, huwag kayong titikit-tikit dyan ha, baka maano kayo dyan. Boso namin, si Boy Kamatis. Talagang yun ang nagpapatira talaga doon. Magulang na magulang yun. Kilalang kilala sa buong ano yun. Halimbawa, natira ang Sputnik. Mag-uutos yun si Kamatis. Awa ng matalas. Ihahagis yung mga matalas sa ano. Bahala ang dumampot dyan. Eh siyempre, malaking sentensya. Nasisiraan na ng loob. Dumadampot na. Pag nagkatira na doon, kailangan makabalik ka na brigada. Pag hindi ka nakabuelta na brigada, doon sa daan, babanatan ka ng mga jail guard. Tutumba ka doon. Si Boy Kamatis, madiskarte, magulang pa. Malaking sentensya niyan eh. Halos hindi nalalaya yan dahil sa mga pinapatay nila eh. Nandun kami, nagkarayot. Ang tira namin doon, mga... Kasi binastos naman yung pagkain namin, hinahaluan ng iba. Nalaman namin yun. Pinababa ni Boy Kamatis yung pagkain. Sinipa yung kanin, tsaka ulam. Nagutos na si Boy Kamatis. Sinong titira sa mga... Ang dami, ang daming kumuha ng matalas. O sige, abangan nyo yung ano, yung truck ng pagkain. Nabangan, buhay pa si Amado. Kasama yan, si Amado Buwang. Nagkikitara yan, kumakanta. Yan ang pinakasimbol. Nagkikitara kunyari, dumarating na yung truck ng hapon eh. Truck ng mga pagkain yun, di-deliver sa mga brigada. Pagdating doon sa harapan namin, sinipa ni Amado Buwang yung pinto. Pak! Naglabasan ng mga tirador. Sampung tay. Si Boy Kamatis, nakatingin lang. Talagang binabantayan namin siya dahil bosyo eh. Marami siyang galamay. Kami ang mga galamay. Bawat kilos ng hindi maganda, inuunahan niya na. Marumi masyadong isip yun. Marami siyang pinapatay, inuutos. Hindi siya tumitira. Inuutosan niya. Pero nung una, kapanahonan nila, tumitira talaga yon. Eh, nagkaroon na siya ng gulang, medyo maedad na, umuutos na lang siya ng mga tirador. Yun ang ginagawa ni Boy Kamatis. Sila nagtanyag ng City Palabras. Isa na yung si Boy Kamatis, silang magugulang. Huwag kayong papasok ng ibang abrigada. Yan ang unang-unang pinapangaral sabi ni Boy Kamatis. Titirahin ka doon. Kaya nga may kanya-kanyang abrigada eh. B C J, Komando, Bahala, Sputnik, B S L. Hindi ka pwedeng pumasok doon sa bahay nila. Ang usapan doon, makabawi sila, makameno sila, makauna sila. Ganun doon. Kasi ang pinag-uusapan doon yung makalamang ka eh. Kahit pa sabihin magkasundo kayo, huwag kayo magtitiwala. Pairalin yung gulang nyo. Kung mahal mo ang sarili mo, dagdagan mo pa. Kasi sa Bilibid, hindi ka pwede magtiwala sa ano eh. Talagang Bilibid, nandyan na lahat eh. Alang ang mga bituka dyan, kaya nga hindi mo alam, katabi mo, yun ang titira sa'yo eh. Tulad sa Dalawan, dinalaw kami doon. Hindi namin alam, kami nakapasok na B S L, tinira, Sputnik. Kakuha namin yun, tinira sa dalawan. Yung tinira, apat, tumba rin yun. Paglabas ng dalawan, apat stretcher, puro tumba yun. Paano? Tinira nila Sputnik. Eh, yung mga empleyado, karamihan din, Sputnik rin eh. Pumapabor sa amin. Eh, kahit ano lang mahingi nila sa amin, binibigay namin eh. Mas matindi sa Amadong Buwang. Siya ang nagkikitara doon sa pinto. Pagsipa niya, lumabas ang mga tirador. Sampu nga ang patay ng mga kinikilala siya Amadong Buwang. Kada lalabas yan, may escort apat. May mga dalang gamit, talas, baril. Kanang kamay ni Boy Kamatis yan, si Amadong Buwang. Malaki ang respeto ng mga ibang pangkat dyan. Hindi naman talaga buwang yan eh, parang binansagan lang siya. Kasi nga yung biglang tatawa, yung arte niya, kilos niya, parang buwang. Kaya kaya kanya-kanya alias yan eh. Tulad ko, Karding Palos, Amadong Buwang, <laughs> Boy Kamatis, may kanya-kanya alias yan. Pero hindi buwang si Amado. Yung ano niya lang, arte. Kaya tinawag siyang buwang. Sila Amadong Buwang, isang grupo, nakakalabas din pala yan. Wala nakakaalam, tumitira sa labas. May hawak niyan, mga sindikato, malaki. Sila Amado, short time lang yun eh. Basta magkaroon lang sila ng pera. Ah, meron pa pala isa, yung mas boso talaga doon. Yung pumutol ng ulo, pinagulong doon sa nagpa-plug sa Remery. Yun ang pinakaboso lahat sa Sputnik, Peralta Buwang, buwang din yun. Yun ang buwang talaga. Yun ang kauna-unahan na pumutol ng lead sa pamagitan ng drum. Kinuha niya yung parang bakal, yung bilog. Yun ang pinamutol niya ng kalaban. Pinagulong niya yung ulo. Inabol sa jail guard, eh nataon yun na babayang magiliw, tinataas ang bandera. Ang ginawa niya, pinulupot yung bandera niya sa katawan niya. Hindi siya nasalvage. Ang mayor namin, si Tumpalaka. Ayan. Yan ang pinakamayor namin doon. Ang nirespeto lang doon, yung mga nanunungkulan, tirador, mayor, assistant mayor, bastonero, bosyo. Marami, sama-sama kami doon. Isang brigada kami. Kung anong meron, lahat kami meron. Kung anong pagkain, lahat kami kain. Huwag ka lang magkakamali, mag-aabusado. Itutumba ka mismo doon sa brigada. Kahit kakosa ka pa. Yung katabi namin na brigada, Sputnik rin yun, hawak ni Boy Kitok. Karding din ang pangalan. Abusado, pinatira ni Kitok. Tinumba. Doon sa brigada mismo, pinatira sa tirador. Nilabas ng brigada, unat ang paa. Nandun kami. Sputnik rin yun, Boy Kitok. Kala ko naman sa Davao, maayos. Dinatnan ko rin doon, tirahan din, ambusan. Binigyan nga ako ng matalas ng tatay. Kilala mo ba yung tatay ni Amado? Doon, nakita kami doon. Si Rabaton. Siya may hawak ng mga Bisaya. Parang busyo. Okso yan, nga okso. Sabi nga sa akin eh, Dong, kilala mo ba si Amado? Amado Buwang, oo. Kasama ko po yun. Babalik ka ng Muntinlupa, eh, kamusta mo na lang ako.
Narinig ko rin pangalan niya, Primo. Hindi ko siya nakasama, hindi ko siya nakausap. Mm. Diyan ako nakaranas na tumulo ang luha ko. Kumakain kami sa gitna ng araw, biglang umulan, nagkasabaw ang ulam namin, dalawang tuyo, hilaw pa. Yung tuyo, inilagay lang sa yero, pinainit lang yun. Kaya sabi ko, wala na, talagang hirap talaga rito pala. Nagtiyaga ako, pinagtiisan ko yun. Hanggang sa nanungkulan ako doon, naging kargado ako doon. Mahawak na ako ng tao, forty. Ako ang taga-subaybay sa mga nagtatrabaho. Mga kapwa ko rin kolono. Tulunggis din ako dati sa trabaho.
Lolo.
Dumiskarte lang ako. Pagpasok ko doon, hirap na hirap pinagtuturo sa akin. Kung ma-memorize eh. Ganun lang ako ng ganun eh. Katagal-tagalan, ah, ganun pala diskarte dito. Pati yung makahiya, naranasan ko yan. Naku, putang ito, makahiya ito. Maraming tinik to. Tinesting ko. Naku, ang putang, sakit. Mga isang araw, puro sugat na to, puro nana. Dumiskarte ko, kumuha ko ng basahan. Tinali ko sa kamay. O, di nauna ako, ang bilis. Kaya isang kolonya magulo, tirahan. Ang mga nando, magugulang din. Sama-sama kami yung magugulang. Natirahan nga kami ng isa. Tumirang B S L sa Sputnik, binaboy ang B S L. Bayang Magiliw. Hindi pa natatapos yung Bayang Magiliw. Tumba na yun, pinagtitira, pinagtitira sa harapan. Ang tumira, mga taga Batangas, Sputnik rin, si Batang. Yun ang nagbigay ng matalas sa mga tirador.
Eh, Boying Ebias.
Bahala yan. Oh, nagkita lang kami niya sa Central. May sinaksa doon sa Central. Kasi babalik na ako ng Muntinlupa. Eh, nagkalapit kami ng loob. Bahala siya. Tagalog din naman. Ang Manila boy, kahit bahala ka, B C J, Commando, medyo nagkakaanuhan yan. Kaya nagbili sa akin na, Ros, may bibili sana ako sa'yo. Papadala akong sulat. Oo, sige. Kasi babalik na ako ng Muntinlupa. Sulat siya sa mga kakosa niya. Boy Nieves, malaking tao yan, matangkad. Kamukha ni Victor Wood. Mabait siya pero parang may ganun din konti. Huwag mong gagalitin dahil titirahin ka talaga. Pero naging ganun ko yun. Pinatatak ko ang pangalan niya eh. Kasi nga naging kaibigan ko eh. Pakita mo rin yung kabaitan. Kung gusto mo pang lumaya, makita mo yung mga mahal mo sa buhay, dumiskarte ka, magpakabuti ka. Kaya ang diskarte sa Bilibid, sama ka sa born again. Lahat naman na lumaya, hindi namamatay sa Muntinlupa, dito namamatay. Sa sakit. Ako malapit-lapit na rin ako. Wala na, hindi na umano eh. Nung unang panahon, mga pulis humahabol sa akin, nilulutag-lutag ko yung bubong. Kaya tinawag akong Palos. Sabi nga, mabilis, Palos talaga. Yung mga bubong, yan, mga ganyan, sikimpid lang yan, tinatalong-talong ko lang yan. Lumingon lang siya lang konti, pag ano na, wala na ako. Bata pa ako yun, mga nasa eighteen ata. Magulo ng araw dito. Yung lugar na pinuntahan nyo, yan ang Pulong Diablo. Pulong Diablo. Andiyan ang mga tirador. Lahat kami dyan. Kaya mahihirapan sila. Kaya naggalit na galit sa amin mga pulis nung araw. Si Palos, pangina, pag nahuli ko to, ganyan. Ulol, hindi niyo ako mahuli. Lahat naman sila, pinapayuhan ko eh.
Okay na yan.
Gusto ko nga sila gumulang eh. Para maiwasan may mga ano. Meron naman batang sutil. Hmm, sayang, bahala na, bahala na. Puro gano'n.
Hindi naman ng bata, matino. Karamihan, buwang.
Mga tinta nasa loob ng karayom pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe nito sapagkat di lang to basta inukit kinuwit o para lang maitatak sa halip dinaan sa masusing proseso ng sa ganon mapulidong mabakat sa harap ng mapanghusgang mga mata masama kaagad pag nakita nila. Pag meron ka na tato sa Pilipinas ay matik na addict at kriminal ka. Ganyan nila kababaw tignan ang sining na ating ginagalawan. Ganun pa man bilang nagtatato di na dapat yung pagpapatulan.
Ang kapayapaan, maraming klase yan eh. Basta ang alam kong kapayapaan, magsama-sama kayo ng maayos. Magbigayan kayo para maganda maganda ang samahan nyo. Yun ang kapayapaan na alam ko. Suportahan natin ang Tatung Kalye.